Ang palpak na flood control project sa isang bayan sa Capiz idinulog sa Bombo Radyo. Kaugnay niyan, may nakalap na report ang Bombo Radyo Roxas.
Isang flood control project sa Barangay Balatukan, Panitan, Capiz ang idinulog sa Bombo Radyo matapos ireklamo ng mismong punong barangay dahil umano sa kapalpakan ng pagkakagawa nito. Sa eksklusibong panayam ng Bombo Radyo Roxas kay Barangay Captain Lesita de Malata, sinabi nito na simula nang siya ay maupo bilang lider ng barangay, agad na niyang ipinaabot sa lokal na pamahalaan ang kanilang matinding pangamba sa naturang proyekto. Ayon sa kanya, napansin ng mga residente na may natibag na bahagi ng flood control at ito'y posibleng magdulot ng mas matinding pinsala sa halip na proteksyon kapag nagkaroon ng malakas na ulan. Ibinahagi pa ni De Malata na personal na kinausap niya ang alkalde ng bayan upang humingi ng agarang aksyon. Ngunit paliwanag umano ng alkalde na iparating na sa mga kaukulang ahensya ang problema at sila ay naghihintay na lamang ng magiging tugon at solusyon. Batay sa nakalap na impormasyon, ang proyekto ay sinimulan at itinayo noong taong twenty twenty-two bago pa man umupo si De Malata bilang punong barangay. Dahil dito, wala umano siyang direktang partisipasyon sa pagpapatayo nito, ngunit siya ngayon ang humaharap sa mga reklamo at pangamba ng kanyang mga kabarangay. Binigyang diin pa ng punong barangay na hindi biro ang kanilang sitwasyon dahil ang layunin ng flood control project ay sana'y maprotektahan ang mga residente laban sa pagbaha. Subalit kung magpapatuloy ang pagkasira at hindi ito maayos agad, mas lalo pa anyang tataas ang peligro na umapaw ang tubig at lumala ang pagbaha sa kanilang lugar.
Nagsabi na ako niyan kay Mayor na ganun ang nangyari. Tapos ang sabi ni Mayor, na-complain niya na raw. So wala naman tayong magawa kundi hintayin lang dahil siya yung higher authority ko. Sa, sasabi niya na hintayin, di maghintay na lang. Pero ang concern ko lang naman doon sa mga na kababa, kabarangay namin, na lalo na ako na bilang punong barangay, concern din ako sa sitwasyon na pag malalim yung tubig sa, sa river, tatawid siya dahil na, nasira yung flood control.
Mula dito sa Bombo Radyo Roxas para sa Bombo Network News, ako si Bombo Lindsay Ermitanio Bade. And this is Bombo Radyo Philippines, the number one and most trusted source of news and information. Basta Radio, Bombo!
For the most trusted source of news and information, visit our website at w w w dot bombo radyo dot com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.